Kain tayo ng ano, lugaw mga kamigo kamiga. Lugaw. Ayan, lugaw, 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 lugaw. Kain ako ng lugaw. Binigyan ko rin si nanay ng lugaw. Naglugaw ako. Ikaw, Jo, kakain ka lugaw? Hindi. Nanay lang. Buwan mo si nanay. Kasi baka matapon ba? Buwan na lang. May ano, basa ba yan?
Hindi naman tayo.
Kain kami lugaw mga kamigo kamiga. Namasyal sila eh.
Hindi naman siya pumunta hindi.
Doon kayo sa school?
Dito sa daga nga kila King Pati. Kailangan si King Pati hindi pa umuwi. Baka bukas pa yun eh. Eh, hindi umalis sila. Wala sila ron.
Umulan kanina.
Oo, umulan nga eh.
Naulanan kayo? Naabutan kayo ulan?
Hindi naman umulan dun eh.
Ano ulam? Ubos na ulam nyo?
Oo, ubos na agad eh.
Naubos na kagad ang ulam?
Pinirito lang yun.
Masarap kasi yun, no? Malaki. Masarap yun dyan, no? Ikaw, ano, pinirito mo, paksiw.
Pinirito lang.
Sarap. Ah, yung ano, yung binili na karasay, maganda, no? Hindi siya umano yung tawag doon, yung dumidikit na, ano? Pag inaano mo na pa yung pag mainit siya, bumabaliktad ka agad, di ba?
Oo, tama.
Ganda siya.
Kaya madali maprito agad.
Madali maprito. Tapos pag magluto ka ng itlog naman, halimbawa mainit yung ano, lumulutang-lutang, di ba? Hindi siya, <laughs> hindi dumidikit, di ba?
Ganda ang kawali yun eh.
Maganda nga siya eh.
Kahit wala, kunting mantika lang.
Yung ibang kawali, dumidikit eh.
O, pangit. Yan ang ganda.
Ang ganda yung, ano, maganda yun, yung ano, yung kawali, maganda yun. Yung mga dati, dumidikit yung mga dati, no? Yung mga nakaraan. Mga dating panahon pa ng ano, panahon ko pa. Subo ka rin. Gusto mo ng lugaw rin?
Mga ako.
May mga karne kasi yan halo. Kain kami mga kamigo kami lugaw. Nambunan kayo ngayon?
Wala naman, diyan naman ang gano'ng ulan eh.
Ha?
Kunti-kunti lang.
Sarap na yan lugaw, Nay. Sarap daw ang lugaw. Luto kasi ang asawa ko ng lugaw. Kasi yung anak ko kasi may sakit. Anak ko may sakit.
Dalaga.
Dalaga ko. Yung unika iha ko.
Lami. Lami, lami. Oh, siya na daw mag ano. Ang sarap. Ayan pala, gumala pala kayo. May bagyo na naman daw. Lagi na lang may bagyo. Sarap. Si nanay na nagsubo. Para ma-exercise ni nanay yung ano, yung tawag doon? Yung kamay ni nanay, ma-exercise niya, mga kamigo, kamiga. Nanay. Sarap. Ikaw, Jo, kain ka, Jo. Mayroon pa doon lugaw, Jo.
Busog pa nga ako, te.
Ha? <laughs> Inubo tuloy si nanay.
Ito na, te.
<laughs> Nagulat si nanay. Okay na, okay na. Kakain pa yan. Tubig. Ano mo tubig? <laughs> Nasudipan si nanay, sinabi ko na ano na. Ikaw, Jo, kain ka. Sarapan si nanay sa lugaw. Maganda yung niluto ng nanay ko na lugaw kasi ano siya, yung tawag doon, malambot. Malambot siya. Sige, ubusin mo pa yan para mamaya. Di ka nakakain mamaya.
Ayan.
Sige pa. Kunti na lang.
Ayan na.
Kain pa. Usog mo dito. Hawakan mo kasi mamaya baka maano. Baka matapon. Ubusin ni nanay yung lugaw. Sarapan siya sa lugaw eh. Mga kamigo, kamiga. Lami. Ta, lami gud kuno, oh. Ikaw, Jo.
Ito nga ako, te. Marami akong kinain din.
Ah.
Sayang ako eh. Marami na lang.
Lami, Nay. Sarap. Kumain din ako ng lugaw eh. Kumakain din ako ng lugaw.
Kain nga kami rin. Kain kami rin. Wala pa si Ate Buddy.
Baka nagsimba. Simba Linggo ngayon.
Ito pa lang eh.
Simba yun.
Dami. Masarap kasi may ano siya, may luya, may bawang. No? May luya, may bawang. Sarap. Tapos may karne, halo.
Nagluluto rin kami ganyan dati.
Tapos malambot po.
Sarap, ganyan talaga.
Naglulugaw nga kami. Lugaw lang din. Ganun lang. O di ba minsan nga naglulugaw kami. Adidas, papanang manok.
Oo, ganyan din kami dati.
Sarap.
Sarap yung gano'n, may parang manok.
Panang manok. Umaga, tanghali, hapon yung pagkain lugaw.
Nakain na rin ako gano'n, sarap.
Sarap.
Una yun, original yun. Ngayon may tokwa na eh.
Meron. Lami.
Dati nga lang, bacon asin lang yun.
Ha?
Bacon asin lang yung nilalagay.
Ay, marunong ka rin pala magluto ng lugaw.
Hindi mama ko dati, pati yung mga lola ko. Nagluluto rin kami ganyan, kumakain kami.
Marunong ka magluto lugaw.
Hindi, kinain lang.
Si nanay marunong. Nagluluto ka dati ng lugaw, Nay?
Asin lang nilalagay, cabbage. Pero kung may pampaulam.
Saan yung ano, laruan mo?
So,
Yan, laruan ni nanay.
di ba
Dati pala, lagi ka nagluluto lugaw. Sarap eh, no? Sarap yung lugaw. Maglalo pag mainit. Yun, Jo.
kinalikot yung cellphone ko, no?
Hindi ko alam sa'yo.
Kinalikot. Eh, ikaw nagbigay, di ba? Kinuha mo sa akin, binigay mo.
Kanino? Hindi tiningnan lang yun. Hindi ko alam kung ano kasi ikaw naman nag-abot doon eh.
Hindi, ikaw, kinuha mo sa akin, tapos inabot mo sa kanila.
Ikaw nag-abot doon ba? Hindi ako. Saway ka.
Parang kinuha mo eh. Tapos,
Inano ko, hiniram ko ganyan lang, pero wala akong pinano kasi di ako marunong.
oo nga.
Nagkuha iba. Saway ka, hindi ako nagkulikot ng cellphone mo. Ay, buti naka, ano kayo uwi. Oh, di kayo abutan ng ulan. No, di ba nanay, no? Gusto rin kasing gumala si nanay eh. No? <laughs> Si nanay, masaya na siya ngayon. Minsan nag-iiyak-iyak.
Akala ko binata.
Diba, no? Iiyak-iyak. Pasaway ito si nanay, oh. Pasaway si nanay. Sabi mo, Inday, ikaw pasaway.
Hindi tayo.
Sabi mo, nanay, ikaw Inday pasaway.
Badaway.
Inday.
Badaway.
<laughs> Si Jonathan na pasaway. <laughs> Love mo kasi si, ano, si Nay, no, eh, siyempre, ano, no? Oo, anak mo yan eh. O, di ba? O, di ba? <laughs> Minsan, minsan na ano ka na pag nawala na yun, no? Si Jo.
Hindi, mahal ako niyan.
Ha?
Kaya hindi pa stroke yan, mahal ako niyan. Kahit stroke yan, mahal pa rin ako niyan.
Oh? Oh? Ay, kahit nung hindi ka pa na-stroke, ano mo si Jo talaga, lagi mong binabantayan.
Talaga niya rin mahal yan. Mahal ako niyan.
Ang love ni nanay si Jo. O, di ba? Ah, katats naman.
Pati kuya ko.
Oh, ganon.
Kami dalawa lang kasi una kami anak niya sa asawa niya una.
Mm-mm.
Kay love mo si Atan, Nay, no? Love ni nanay si Atan.
Hindi mo pang kasi nakita yung kapatid yung isa eh.
Hindi ko nakita.
Kapatid ko nasama yun. Ano yun? Barumbado yun.
Sino?
Pogi yun, kaso pwede yun.
Barumbado, Nay?
Oo.
Barumbado ang anak mo? Yung isa?
O yung ano, kapatid ko lang sama.
Ano bang inano ng kapatid mo, Jo?
Ano yun, kapatid ko na sa ina yun.
Hmm.
Ah, hindi. Hati lang kami ko.
May sakit siya, may sakit.
Umalis na dito. Pero ata hindi na pupunta sa amin.
Ay, ibig sabihin may kapatid ka pang buhay.
Oo, si Lito.
Hindi papatay.
Hindi pa, buhay pa yun.
Ah, mayroon pang kapatid na Lito.
Nasawa na yun.
Tas saan naman siya ngayon?
Sa Karuhatan, hindi na pupunta rito. Sa Malinta.
Pero nung nagkita kayo, mga ilang taon siya?
Edad na rin.
Hindi na nakapapanood pala kayo ng anak mo na isa, Nay.
Go.
Oo.
Papanood yun, ewan kung nasaan na yun.
Ha?
Ewan kung nasaan na siya.
Manawagan ka, Jo. Mali mo, hindi yung ano, hindi yung ano ba yung pangalan niya tapos apelyido, ang apelyido niya, Bisana.
Hindi matalino yun. Balik ng balik yung duty, kaso. O, Bisana, hindi. Lito lang yun, kung Bisana pa rin yun, hindi.
Ano ba ang apelyido niyo, Nay?
Go.
Lito lang.
Lito.
Mm.
Ang pangalan niya, Lito.
Oo.
Tapos ang apelyido niya,
Ilang ka?
Wala.
bakit wala?
Bisana o Mariano. Hindi.
Mariano apelyido mo?
Oo. Oo.
Hindi yung sa tatay niya ata kinuha eh. Mariano ata yun.
Si Nanay Bisana.
Bisana.
Ay, ganon.
Hindi. Magkapatid lang kami sa ina.
Dapat i-search natin mamaya. Lito, Mariano, Bisana.
Oo.
Malay mo, mapanood ka, Jo, ng kapatid mo. Nanawagan pala si Jonathan sa kapatid niya si Lito Mariano Bisana. Na sana makita mo tong video na to. At nahanap ka ng kapatid mo si Jonathan Bisana.
Tagal na yun, hindi na pumupunta yun. Ilang taon na yun, dati, pumupunta yun.
Baka wala rin pamasahe papunta rito.
Kahit kung na pumasayo, marunong mag-diskarte yun.
Ay, ganun ba?
Kasi yung sa Green Valley pa kami natira, punta ng punta yan dyan. Yung wala pang asawa, wala pang anak. Meron na siyang anak. Ngayon, hindi na nagpupunta.
Ah, may asawa na siya, Jo.
Nakadalawang asawa yun.
Ay, ganun.
May anak na yun.
Hindi natin alam kung saan siya ngayon, no? Nay, manawagan ka kay anak mo, Nay. Si Lito.
Wala ko na to.
Hindi, kung mali mo, sabi mo, pasa pa rito, Jo, hindi. Sabi mo, Lito, anak ko, saan ka na?
Jangan babana ka.
Oo, si Lito.
Mino ko, ano mo na.
Oo, si Lito daw na anak ni nanay.
Lito.
Lito, Lito, malay mo na, Nay. Mapanood ka na, Nay, ni Lito, na, Nay.
Lito.
Nanawagan si nanay sa anak niya. Saan nakatira?
Valenzuela yun.
Valenzuela daw nakatira si Lito.
Karuhatan.
Karuhatan daw.
Malinta niya, no?
Malinta.
Valenzuela, dyan sa Karuhatan.
Oo, yung kapatid daw niya, yung anak daw ni nanay. Mimiss mo na rin ay anak mo?
No.
Mimiss mo na rin siya. O may ano si nanay, punasan mo, Jo.
May galing kasi. Yan. Wala na.
Ang tawa si Jo sa mama niya.
May kanin. May kanin, ano, wala na yan. Wala na kanin yung ano.
Napunta daw sa mukha ni nanay, may kanin.